Okay. Ah, dito po tayo magpapalipas ng gabi mga lods. Ah, dito po tayo matutulog. Pero habang matutulog tayo, hindi ko iiwan yung baril ko. Pa ito. Mahirap ito mga lods. Tsaka hindi ko rin itong ano, yung boots ko. Hindi ko tatanggalin, baka bigla tayong lusubin dito. Mahirap na. May kahoy akong nilagyan na ganyan. Tapos dito may malaking sapa dito. May kanal dyan. Hindi sila makadaan dyan patungo dito. Saka dito, marinig ko pa sila. Dito rin. Marinig ko pa kung may mga galaw-galaw, may mga uh, mga tunog. Uh, lerto ako dito. Dito ako matutulog. Dito ako mag ano, mag palipas ng gabi. Kaya sana bantayan ako ng Panginoon. Sa mga nagpe-pray dyan na lahat ng mga hunter na nag-explore ngayon, na nagpe-pray sila na safety yung mga hunter. Thank you po sa inyo lahat. Thank you. Isa ako sa pinagpe-pray ninyo. Thank you mga lods. Thank you. Kaya sana <clears throat> hindi kayo magsawa ang magpe-pray. Yun lang talagang masabi ko mga lods. Ah, kung magsi-shout out ako muna kina Bossing uh, Idol S G. Idol, thank you talaga Idol. Ah, hindi ka nagsawang Tulungan kami mga baguhan sa larangan ng pag pagtapos ng mga bandido yan. Thank you, idol. Saka sana, idol, huwag kang magsawang sumuporta sa amin. At saka kay ano, kay forty-four, kay Alpha. Thank you. Uh, Idol Dax, uh, Idol, Idol Inday Adventure, at saka kay Duga, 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 Duga the Explorer, ayun. At saka kay Creepy. Yun na sila yung uh, mga kasama natin sa pag ano, sa pag labas natin doon sa Isla Burias. Yun, sila ho yung tumulong. Uh, matagal kami doon sa Isla Burias. Uh, mahigit isang buwan. Grabing hinanap namin, uh, grabing hirap na dinanas namin doon. Daming mga tauhan ni Boss Jojo, ni Cesar, andun. May ano, pitumpung katao siyang dineploy doon. Hanggang dito sa Isla Tagdudo, nandito pa rin, nakasunod. Marami-rami sila. Yung video ko ng ano, yung dati, yung nakaraan, ah, may narinig yung putok, tatlong putok. Kaya nagmasid-masid ako. May nakita ako kung dalawang tao nakahandusay. Yung isa nasa lupa, yung isa naka ano, nakasandig sa may puno ng saging. Kaya pala yon binaril, binaril yung mga bandido. Sila sila mismo nag ano, nagpapatayan. Siguro sa tansya ko talaga naglamangan sa partihan siguro ng pera, o kung gano'n ang nangyari na nag, naglamangan sila, mabuti yon. Pinaka, pinaka mas mabuti yon kasi tumulong sila na ano, mapuksa sila yon. Pero kung masama, ang masama doon mga lods, ito, subukan niyo mga lods. Yung, uh, ang masama doon kung yung dalawang tao na nakahandusay doon, kung gusto magbago ba, ayun, nalit ako nung dating. Kung gano'n ang nangyari na yung dalawang tao na binaril ng kasama na bandido, yung gusto yun siguro mag ano ba, bumalik sa mabuting gawain, kaya binaril. Pag yun ang gusto yun, talagang nahuli ako mga lods, pasensya.
Sana pag nasa malapit ako o marinig kong mga usap-usapan nila, kung yun ang pag-usapan nila na yung dalawa is talagang gustong bumalik ng sa pagmakamatino, yeah, tapos binaril niya, ayun, babanatan ko yun, yung bumaril sa kanila. Kaso hindi ko naabutan. Talagang nasa malapit lang ako. Kasi ano, madilim na eh. Mahirap na mga lods. Tulad ngayon, madilim. Pero talagang masid-masid lang tayo bago tayo magtutulog. Kung makatulog man tayo nito. Ah, yung bag ko mga lods, ito yan. Yan. May mga dala ako mga pagkain dyan. May mga biscuit pan. Saka yung may mga ano, pagkain na uh, hindi madaling maubos. Dala ako kasi tulad ngayon, explore tayo. Uh, may makain tayo. Hindi ko bibitawan tong maliit ko na ano, itak kasi malaking tulong ito sa akin. Saka ito, dito lang ito. Maya-maya siguro, subukan kung kaya ko makatulog dito. Matulog ako. Iwan natin. Teka lang. Teka lang muna. May andar ng may andar ng motor. Kasi malapit lang sa may kalsada ito. Andar ng motor. Wala problema pala. Kasi papalayo yung motor. Pasensya na mga lods, humaba yung buhok natin sa kay-explore. Hindi pa ho tayo nakapunta ng barbero. Hindi ho tayo nakapagupit. Kaya humahaba yung buhok natin. Kasi Mahaba yung buhok natin. Kasi itong ulo ko, itong buhok ko, ganito yung mga lods. Hindi pa talaga ano, wala pa sa panahon na mapuputol yung buhok ko. Kaya mahaba siya. Pero baka pagdating ng panahon, baka makalabas tayo dito sa isla na ito, sa gubat ng Tagdudo. Ah, kung papayag kayo na puputulan ko to, okay lang ba sa inyo, mga lods? Tanong ko lang po. Puputulan ko po ito kung talagang dumating na yung oras o panahon na kailangan na talagang putulan. Pero sa bakit may bahong ano? May bahong patay. Pasensya na mga lods. Amoy ano? Amoy patay dito. Amoy patay. Diyan ang mga lods, hindi sila makadaan dyan kasi ah, matarik ko yung pangpang dyan. Malalim ang posibleng daanan ng mga bandido dyan. Dito, sa kasarap dyan. Kaya mas kampante ko dito na dito matutulog. Kaya dito na muna ako. Wala tayong suklay. Ah. Pasensya na mga lods. Doble triple yung ingat natin dito.
Kina Idol S G pala. Idol, kailan kaya, kaya, kailan kaya tayo muling magkikita? Hindi pa tayo nakikita simula ng uh, pumunta ko sa malapit sa bahay ni Elektra. Pero hindi ko talaga ako tumuloy kasi alam ko na masusundan ako. May mga kontak ko tayo doon, mga kabataan natin na uh, inuutosan ko ba na magmasid lang pero hindi sila magpakilala kay ano kay Elektra, pero hindi sila papalapit. Masid-masid lang sila ba, baka titirahin sila ni Elektra doon. Kaya pero yung mga kabataan ko yun, maaasahan yun. Sana mamayang gabi mag-report yun sila sa akin. Sa pag-upcam ko rito siguro, report yun sila na okay na. Kasi bawat uh, bawat oras o bawat uh, araw, ayun, uh, nag-report sila sa akin na nagbantay sila doon. Pag ano, may mga gulo, talagang lulusob ako doon. Pero sa awa ng Panginoon, wala pa naman. Okay pa. Okay pa sa ngayon. Sa akin lang sila Idol S G. Uh, kasi ang dala ho natin ngayon is tapang lang po. Wala pa po tayong no, wala ho tayong uh, kumbaga anting-anting ba, yung hindi tayo tinatablan. Ka hindi natin alam kung saan kukunin yon o sino magbigay. Pero sa akin lang talaga, kung ganyan ang mga pangyayari na katulad nito, uh, puro patayan, sana may mga magbigay sa atin ng mga ano ba, yung hindi tayo tinatablan. Saka hindi natin alam yan kung kailan yung bigay sa atin, bigay ng Panginoon o sino bang bumigay sa atin. Pero I hope na bigyan tayo ng ganyan. Kahit na kung galing sa Panginoon, magdadala tayo ng ano, ng cross o ano ba yan. Pero kung galing sa mga diwata, ayun, yung tubig sa balon, dala ko. Uh, ano, maghanap tayo, explore tayo ng ganyan. Saka yung ano ba yung, teka lang mga lods, kasi time check ko tayo, eleven, eleven P M na po. May mga mga wakwak ko yan na tumutunog. Pag ano, pag ayan, wakwak, hindi yan tinatabla ng baril. Takot yan sa itak. Maganda tayo kasi maganda tayo kasi may mga tunog ng mga Hindi tayo makatulog nito. Pilitin na natin matutulog.